Na, tuntay kanu ka nasigkem ku sia. <laughs> Akin na 'to. Ha. Nakikita mo yan? Ilagay ko na dito sa bag ko, mga guys. <laughs> Bords! Wala ka na, Bords. Kaya sinabi mo kahapon na pag masigkem ko na akin na. <laughs> Ay, kayo yung ano, testigo ko kahapon, di ba, naghabol ako ng manok? Na ngayon, nakuha ko siya. <laughs> No, no. To be continue. Oh, ilagay ko na dito sa bag ko. Hindi ka na makatakas. Ha? Bords, dalhin ko sa isulan. Ha, kuyo ka ngayon. Tignan nyo, guys, nakuha ko yung manok. Ah, sino ka dyan?
Bali saguna, bangenian ka ni ka 600 ko.
O, 600, iketan natin. Masu di man na masabur. Tignan nyo, nahuli ko talaga siya. Taga, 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 taga. Bords, wala ka nang kawala. Sinabi mo yung kahapon. Ipunta kita dito sa loob ng sasakyan. Ayan, dyan ka lang para hindi ka makatakas.